Hello mga Kalingap, magandang araw po sa ating lahat and welcome back to my YouTube channel, Kalingap Derick. And this time po, kasama po natin ang Kalingap
Hagibis!
Ano ba talaga, bro? Ano ba talaga? Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Hagibis Squad!
Ay, saan ba doon? Kaliwa yun eh.
Kaliwa, may
Kalingap Hagibis Squad!
Oh!
Ano first, unang take lang po yun.
Sige.
May katanungan lang ako sa mga kasama natin ngayon. Kasi syempre, nauna sila sa atin mag-vlog at bilang charity vloggers na rin.
Ay, ano yun?
Ang katanungan po natin ay ano ba ang pwede ninyong may advice sa akin bilang bagong vlogger at charity vlogger at isang bilang Kalingap at Kalingap Tahanan. Yan.
Sino ba nauna sa atin?
Sinong mauna ba sa atin?
Si, ano, Si Rapi ka ba nauna sa akin o ako?
Ikaw, bro.
Ah, di ako na lang muna.
Si Kalingap Rain po muna
Kalingap
Ako pinakahuli kasi ako yung ano, ha, pinakahuling yan.
ang mauna mag-advise sa atin.
Sige, ako siguro dahil nag-charity vlogs din naman ako nung mga nakaraan lang. Pero yung mga charity vlogs ko kasi bro dati is namimigay ako ng relief goods, feeding, mga ganun. Pero wala akong mahalos masyadong beneficiary doon kasi hindi ko siya nababalikan. Kaya yun yung charity ko nung mga una ko pa lang sa Kalinga, mga 6 months ago siguro, ganun pa lang. Pero yun nga, kung ano ba talaga yung gusto mo, charity vlogs, adventure, family vlog, kung ano doon yung gusto mo maging content, dapat mag-focus ka na doon. Tapos kapag successful ka na, kapag sa tingin mo okay na yung content mo na yon, pwede ka magdagdag. Katulad nung kay Kalingap Rab, di ba nagcha-charity, nagpa-family, adventure, ganon. Pero sa una, dahil bago ka pa lang, mag-focus ka kung ano yung gusto mo. Isa muna. Kasi sobrang hirap mag-multitasking. Sobrang nakakalito. Oo bro, gusto mo siya, pero ang hirap. Kaya focus ka muna sa isa. And ang pinaka-advice ko lang, tiwala ka lang sa sarili mo. Yun talaga. Tiwala sa sarili mo, tiwala sa Team Kalingap, and huwag kang aasa sa mga views.
Yan. Nawala na tiwala sa kanya.
Mga narinig <laughs>
Aray ko, lagot ka.
Joke lang!
Yari ka, bro.
Ika-cut niya yan dyan, ika-cut niya yan. Pero ayun, ano, parang huwag kang siya nawala ng tiwala sa'yo, pero dapat huwag kang mawala ng tiwala sa sarili mo.
Yeah.
Kasi yan lang din yung makakatulong sa'yo, yung sarili mo lang. Hindi ka naman natin, ako hindi kita matutulungan, bro, sa mga ganitong bagay. Pero may maitutulong ako sa'yo. Hindi lahat ng bagay matutulungan kita. Sarili mo ang makakatulong sa'yo. Yun talaga yun. And last sa akin, yun nga yung views, di ba? Huwag kang magpapa-apekto sa views. Views, dadating at dadating yan. Yung mga based on my experience din ha, yung views na yan, wala man yung views ngayon, pero malay mo, next year, next next year, magkaka-views at magkaka-views na yan. Ganun lang yun. Yung views na yan, dadating at dadating yan. Kaya huwag kang magpapa-apekto sa views. Basta, i-enjoy mo lang pag-vlog, pagsama sa amin, pagsama sa mga beneficiary mo, sa mga ginagawa mo, dapat nag-enjoy ka lang. So, ayun lang para sa akin, based on my experience.
Yun. Thank you, bro.
Aray ko.
Parang hindi mo ko sa loob mo sinabi mo.
Hindi, nagda-drive kasi ako. Nagda-drive. Sorry, sorry.
Pasama sa Kalingap kasi ang daming nangangarap, ang daming gustong pumunta ng Daet para lang sumama and mapasama kay Kalingap Rab. Tayo ay blessed na blessed tayo kasi kaibigan natin si Kuya Rab. Talagang ano tayo, sinasama tayo ng mabukas sa puso niya. Talagang nakakatuwa kasi minsan lang tong opportunity na to kaya grinab ko na din.
Yes.
Kaya nakakatuwa at dahil dito sa pagsama-sama natin, yun, bumubuo din tayo, no? Naging magkakaibigan tayo.
Yun, nagkakilala tayo.
Saka siguro isa din ma-advise ko, bro, ay maganda talaga, bro, sumama sa mga mission ni Kalingap Rab, ng mga mission ng mga K-Boys kasi marami ka, bro, matututunan. Kasi dito lang din ako natuto sa pag-vlog, medyo nawala yung hiya ko pagkasama ko sila. Kaya siguro, bro, yun lang ma-advise ko, focus ka lang sa goal.
Oh, nice one.
Thanks, bro.
Thanks, bro.
And dyan lang po, mga kalingap.
Yeah, thank you so much.
Meron pa!
Ah, meron pa ba? Meron pa ba? Meron pa pala.
Pinakamatagal na ngayon.
Yan.
Meron na po si Kalingap Beshi.
Yay! Bro, ito na mga
Ay, sa ngayon lang, bro. Wait lang, bago kita. Sorry, bro, pinutol kita.
Sige lang, Sige, sige, sige.
<laughs> Hindi, kasi si Beshi po talaga yung pinakamadaming beneficiary sa amin.
Yan, yes po. Po yan.
Kaya siya yung save by the last.
Yan, save by the last.
Ah, save by the siya talaga yung sobrang dami po. Kaya isave na natin siya.
Ah, huwag na po itong salita.
Baba. <laughs> Hindi, legit po. Sorry sa pagputol, bro.
Oo.
Si Beshi po yung pinakamadaming beneficiary sa amin.
Yes. Totoo po yan.
Kaya siya po talaga yung nakakaalam or may magandang advice nito kasi madami ka na experience, bro, eh. As long as kaya mo yung ano, kaya ba ng ano mo ng revenue mo.
Dami talaga, bro.
Yes.
<laughs>
Kasi parehas kami, parehas tayo. Hindi pa naman ganun ako katagal mag-vlog. Kasi nasa siguro mga 6 months pa lang ako. Kaya hindi ko masasabi yung pinaka ma-advise ko sa'yo is nangyayari na din sa akin. Ano lang, sabi, kumbaga, hindi man ano, parang hindi ko pa, kailangan ko pa din ng advice ng pinaka mas matatagal. Kaya itong i-advise ko sa'yo is yung na-experience ko lang sa loob ng 6 months pag-vlogging. Yun bro, kung saan ka masaya, kung ano talaga yung pinasok mo na pagbablog, kung ano yung pipiliin mo, tama yung sabi ni Ray, kung magcha-charity ka, pa-family vlog ka, dun ka. Ano, kasi eto, kung sa charity naman, ito ang masasabi ko. Dapat, yung kagaya ng sabi ni Jumbo kanina na kung magcha-charity ka, dapat iba. Para, kumbaga, sa paningin ng ano, mga nanonood, iba siya sa panlasa.
Oo.
Ano? Pero ang hirap talaga, bro, gumawa ng content. Kahit may beneficiary ka na, kahit madami kang mga beneficiary na balik-balikan, ang hirap pa rin gawan ng content.
Yes.
Kasi kung paulit-ulit lang interview, masasawa sila eh. Kaya hindi nila alam minsan ng iba na ganito. Ang hirap po, masakit sa ulo din mag-isip, bro. Kaya ang ma-advise ko sa'yo, ano lang bro, maging ano ka lang, mahaba yung pasensya mo.
Tama.
Oo, kasi nga, tapos ano, kasi ako bro, minsan nai-stress ako eh. Pagdadaanan mo din yan, ano, Kalingap Derick, Tiny. Doon ako sanay sa Tiny. Pagdadaanan mo din siya na pag ikaw ay nakasahod na din, siyempre tayo man baga kapag nakakaano tayo ng sahod, so gaganahan tayo. Gaganahan tayo magtrabaho, sisipagan tayo. So, ang ano naman, ang ano dun, kapag bumaba yun, medyo maano ka, mai-stress ka, oh, madi-discourage ka. Dapat gumawa akong ganito ulit. Kasi yung ano ko, yung revenue ko, hindi ko na-hit ganito, ganyan. Ano lang, ngayon, hindi ko na siya, bro, iniintindi ngayon. Kasi hindi ko kaya eh. Hindi ko kaya targetin siya. Kaya ang advice ko sa'yo, huwag mo nang tingnan yung YouTube Studio.
Yeah.
Kung sakasakali.
Totoo, bro.
Oo.
Totoo yun.
Pero narinig ko din yan kay Rain.
<laughs>
Kasi pag tiningnan mo ng tingnan yan, kahit yung views, minsan ako bro, panay ang tingin ko eh sa views eh. Ako, ang baba. Sabi niya, huwag kang tumingin dyan. Kasi pag tiningnan mo yan, mai-stress ka. Oo, totoo naman yun. Hindi ko talaga siya tiningnan. Magmamalay na lang, oh, maganda yung views ko ngayon. Oh, kaya yung views, bro, hindi siya din stable. Oh, minsan malakas, minsan mahina talaga. Lalong-lalo na yung mga ano, mga charity. Ang malakas ngayon, bro, is yung mga BTS, <clears throat> mga ganon. Pero diyan din ako, bro, nagsimula. Ang ma-advise ko sa'yo, habang nagsisimula ka, dun ka muna sa BTS. O, huwag ka muna sigurong ano, mga step by step ka sa pagcha-charity. Sama-sama ka muna kay Kalingap Rab, sa mga ibang K-Boys, hindi lang kay Kalingap Rab, pwede rin sa akin. Kasi wala talaga akong kasama, di ako nag-ano sa pag-repack ko ng bigas.
<laughs> Aray ko!
Talaga, oh.
Hindi, joke lang yan. Pero totoo. <laughs> Ayun, basta masama ka sa mga, yan, kay Boss D, kay Mikoy, sa amin, para bro, habang tumatagal, makukuha mo yung diskarte niya eh.
Yan. Yan.
Yan, oo.
Kung paano ginagawa. Pero ako hindi pa ako bro perfect ha. Minsan na ano talaga ako, nahingi ako ng backup. Bro, sabi ko, ikaw naman, tanong ka kasi. Alam mo bro, pag wala ka pa dun sa beneficiary mo, marami kang naisip na itanong. Pero pag nandun ka na, on the spot na, nawawala ka na. Parang mabablangko ka na. Kaya maganda talaga yung may kasama ka.
Tama, tama.
At siyempre, ano daw yung itatanong ko sa sunod? Oh, kaya, yun, gusto ko rin magsama-sama din kay Kalingap Rab para, siyempre, ano siya eh, ilang taon na siya nag-vlog eh. Tsaka ang galing niya Oo, ang galing niya magsalita.
Matutunan, bro.
Oo, ang galing niya.
Sobra, bro.
Hindi siya parang, hindi siya nabablangko, ganun. Kaya, bro, ano lang, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Huwag kang susuko kagad. Yun.
So yun, okay na po. Maraming salamat sa inyo lahat. Kalingap Rain, Kalingap
Kalingap, Kalingap.
Coach.
Coach, Kalingap Beshi.
Yes.
So, thank you sa inyong tatlo. At simula, nagkasama-sama tayo ulit. May ilan lang pong wala, pero sana sa sunod makasama na natin sila.
Yo.
Yes, guys.
And yun, thank you po sa inyong lahat at maraming salamat. At ngayon po, tapusin na po natin lahat ito. And
Wag kayo may babalik
natin, na po natin sa puno.
Wag, wag, wag. Wag,
Tapusin na po natin ang vlog natin sa ngayon.
Mag One Kalingap ka. And sabay-sabay tayo, bro.
Sabay-sabay tayo.
And one.
Kalingap! <laughs> And one, two, three.
One Kalingap, one family.